Kamusta kung lahat? Meron po tayong client, yung kuko ni Madam, mga kalugit. Ayan, matagal na po siya hindi nakapagpalinis. So, ayan mga kalugit, ang kuko niyo mga kalugit, oh. Daming dumi. Diyos ko, Mariosep Santissima.
Kaya mo biyan, no, mabuta biyan.
So, ayan mga kalugit, shoutout everyone, shoutout sa buong mundo na nanonood po sa atin. Ayan mga kalugit.
Ipala.
So, ayan mga kalugit, start na po tayo. Diyos ko, part 2 ito. Kasi tapos na ito sa kabila. Walang kuko.
Ay, na. Kagaan sa akong tiil.
Nga nakalimpyo, once na hindi magpalugit, ayaw lugiton.
Ayaw yun. Kaya ako, ayaw ko gid masanay. Kaya pila na nakasimana, sakit na sa kayo.
Mm.
Mulugito na siya. Sakit na na siya, kaya magtubo naman na sa dayon. O, tinan mo, ito, mag-isang taon. Ah! Di ba, Wen? Maniwala. <laughs> Nakamedyas lamang gud ako. Nga di siya kay hugaw. Taas lang kuko. Limpyo man akong kuko, oh. Mahaba lang. Tamaran po ko magkuko kay di ko kalingkod. Oh, bahala si Sherwin dali eh.
Wala ga home service ito sa inyo.
May naagod, may naagaalok di ko. Eh, ayaw ko yung paiba-iba gani ang mag, ano, ang mag
Hindi, hindi gani ka diri nga.
layo. <laughs> Si Gracia, pa, isa pod. At least siya, kapila naman siya nagpalinis.
Di,
Agay, agay biyan.
Ay, agay ba? Salit mo duot lang.
sa home service.
Ha?
Sa home service.
Uy, wala kami nagpa-home service dito, oy. Hindi ko alam ang kung ano may ang linis nila na hanggang basta masugatan pa ako. Minsan, medyasan ko na naman eh. Ah. Ay, halata na <laughs> Grabe.
1 year na naman. Ah.
Sa una, pila lang ka, ano ah.
Ano ko diri?
Busy magod ko sa tindahan karon eh. Tapos ano pa, hati-hati pa kami ng tulog. Yung pwede hindi ako matulog.
Pero kung ikaw lang isa, kaya po nimo.
Hindi. Kung sa tindahan lang, nasa sulod lang at tindahan, okay ra. May frozen man gud ko.
Mamalit og mga suriso.
Mm. Nag-display ba ako sa labas?
Si Gracia gabantay sa gabas.
Kami man eh. Gyapon kung sino ang maano na customer.
Kita lang man gyapon, makita man namo kung may tao man sa ano.
Open mo yung tindahan sa gawas day. Laki ka ah.
Nakita mo.
Sino na sila makauna entertain eh, no?
Mm.
Sino binibigay lang ko.
Magani. Disgrasya kay ano din, masipag din ba na ano.
Mm.
Wala po na bisyo.
Wala ko pa nagmamay sa inyo.
Ah, wala man po kay ano man siya ng mapagkatiwalaan mo sa lahat ng bagay.
Respeto siya.
Mm.
Ang piso di ko mangupit.
Hindi siya manguha. Mangayo siya, oo. Suguon mo na siya, nakadetalye gid tanan. Ang resibo, ang kwartang gipadala mo.
Da. Ito wala bisyo mo alangan.
Tapos ano, o, ang resibo.
Nagbisyo pa nagbabae, ah, wala na. Dugay sa patayan.
Ay, wala man siya ano, hindi mo siya mahilig na.
Ah.
Hindi siya mahilig.
Wala kay anak doon mo.
Mga pamangkin, pinag-aral dalawa, mga wala kwenta.
Nga naman.
So sa nanay nila, hindi sila maka... Ah, ako naga piga sa kanila eh. Yung ko ano, nagpadala na kayo sa nanay ninyo.
Nagtrabaho na ako.
May mga trabaho na, yun ko, pag oras ng sweldo. Oh, obligasyon nyo sa nanay nyo ha. Ako ang magdemand kung pila ipadala.
Iso nga nanay.
Da.
Sa imo ha?
Sa igsuon mo.
Dili, kapatid ko.
Asa di sa nagtrabaho karon?
Manila.
Ah, tawagan mo pa.
Oo, oh, na-chat ko. Obligasyon nyo sa nanay nyo. Kaya nanay niya, di man mag-ano, kung ano lang ihatag, dawaton. Uy! Dili, anak. Sabi ko, wag, kahit na wag na ako, kaya ako mayroon man akong hanap buhay. Ang nanay niyo, obligasyon niyo.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni MR.Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Ribbon, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Magkano pinadala mo? Bakit yan pinadala mo? Kasi ganito. Wala. Hanapan niyo ng paraan yan. 5,000. Every sahod.
Dako dahil sweldo.
Ay, gasweldo sila 30.
Alintik.
20. Alangan man no.
Ay.
So, ayan na mga kalugit. Ayan.
Pastilan.
10 mil sila ba, bulan. Duha sila, di 20 mil.
So, dito na to yung mga kalugit sa indalaki ni madam mo.
Pero mo pa nagamit lagi kaya na asa ko ano, buknay.
Sino motor gamit-gamit ya?
Sayawan yung pangita extension wire. Ha?
Para sa welding?
Oo, napandasad ko. Why? Tawas pa mga ukay. Hoy man dito. Ngita eh.
Hmm.
Ay, kagaan sa akong tiil, grabe. Nag-ukang gid siya, oh. Nganga gid siya ko.
Natural.
Kaya na kay wala tao. Ang ginanuhan ko kung may damo tao, magulat eh. Kakulan ko. Malinang ano.
Gastos bayad na.
Ang live. La, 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 la.
Ay, kay Win, sakit-sakit. Eh.
Gwantaham. Dugay kay magpalimpyo.
Okay. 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 Ito sa kapila naman ito napalinis dali. Ay, kapila na sila kabo. Okay. Okay, Win. Eh. Uy.
Agay win.
Wala ko pa kuko, makortihan na siya, oh. Mataas. Kailangan taas pa ko.
Katsa. Pinantig na ingon ko na sa ko, hindi niyo ko kilala. Hindi daw natin siya kilala.
Ha?
Kung nasa ko ba?
Ingon niya?
Sa una, kabila na siya gaingon na.
Hindi ka?
May hatahon mo ba?
Ah? Hindi po dito sa tuwa. Hindi mo po kilala siya.
Hindi ba ako magpatol, no? Pero kung masobrahan, no? May pakita mo, mamuyaya, dagan tao.
Ano dito mo?
Music yo, tabog na ang cellphone nyo sa gawas ron.
Tabugin na ron.
Mapit na ba yung December dahil.
Yan.
Gani. Kumusta yung bahay mo dyan rin sa may mo rin? Phase 1?
Man na.
Mana? Dira ka nagapuyo? Wala pa.
Wala pa eh. Hindi isa ko magpuyo. Daghan pa ko paayuson.
Ate,
Sunod na ko magano. May pa star dito ako nga ano kay pamangkin kay maguba ako nga mga ano. Uganahan.
Sabi ko dito na sila.
sino mag-start sa gawa mong bahay?
Sila Chico yan. Oh. Yes, ang mga kuryente abi. Mahal kay mga kuryente eh.
Uy, magani karon ay last month mababa ang kuryente.
Oh, karon nagtaas na pud no.
Nagtaas na pod.
Lakaw ko downtown day, drive ko, kabalo na ko eh.
Sure ka?
Nga drive ko downtown oy, layo gani akong gidrivean do 2 ka oras kapon sa Marilog didto sa punta-punta. Wala ko kabalo.
Hindi ba nag mag-overtake na sa Matina sa ano?
Kabalo na ko maglibot.
Oh.
Dito gud sa Marilog day, way ko kabalo ana-ana di ang dalan pasaka di ay.
Oo, Marilog.
Ah, pag ano dayon, al kusugod libot na pud.
Ano ka dito?
Oh.
Ano ka sa Marilog?
Way kay ko kabalo ab.
Basta bantayan mo mga kanto ha kay base kung may magibigla ano badalagan.
Amo gani pipi-pipip gani.
Pag kanto da step stop gud ka mag tanaw kay mauli ba.
Sige. So ayun mga kalugit, thank you so much. Ganda ng kuko ni Madam. Madam, balik na po ka isang taon, Madam ha. So thank you so much. God bless all. Bye-bye. Hi mga kalugit! Kamusta po yung lahat? Ayun, na-miss ko po kayo. Na-miss ko po mag-shout out. So ay mga kalugit, ito na po ang aking salon. Pinaayos ko mga kalugit. Ayun, pakita mo may. Ayan ang aking salon mga kalugit. Napakaganda at colorful na blue and white. Yan po ang signature ng ang salon ko. So ayun mga kalugit, magsha-shoutout na po tayo. Ayan. Shout out kay Marilo Ruiz. Astig ang abilidad ni Sherwin Kalugit. Okay ang talent sa pagwapa sa kuko. More power to you. Keep up the good work. Ayan, shout out kay User TN. Hello, Sir Sherwin, followers mo ako from South Korea. Oh my God, shout out from South Korea. I know you are the expert about the nails. Ayan. Pero sana dahan-dahan naman, lalo tuloy nasusugatan, buti hindi nag-complain. No, because she is my regular customer. Kasi madam, user, si madam positive tapos negative.
Ayan. So, ayan mga kalug, madam, pasensya. Actually, ako po ang nag-ayos ng kuko ni madam dahil na-murder po ang kanyang kuko. So, pumunta siya dito, galing po sa ibang salon, nagpalinis na maga po ang kuko, at saka itong sinabi mo, dahan-dahan. So, dinadahan-dahan ko din po at sobrang ganda po ang kanyang kuko at sinabihan ko po si ma'am kung okay na ba ang kanyang kuko. So, sabi niya, okay na daw po ang kanyang kuko. Ayan po. So, ayun mga kalugit, shout out kay Rafael Dizon. "Sherwin, you are the best." Sabi niya, thank you so much. Shout out kay Christina Vina. "Nice kalugit, ganyan dapat ang gamitin sa kuko niya." Ayan, shout out kay Marilyn Punter. Shout out kay Eileen Kaay. Shout out kay Iya Mendoza. Sabi ni Eileen, "Pangit ng kuko niya kalugit, masyadong angat na ang laman sa kuko at dikit pa ingrown. Good job ay labas niyan. God bless always." Aya Mendoza, shout out. Nora Lizarino go. Shout out kay Dila Pondar. Shout out kay Rosalia. Shout out kay Nelita Didicatoria. "Grabe naman yan, sino naglinis? Hindi rin yan marunong naglinis sa paa niya, Mr. Ingrown. Mabuti pumunta siya sa paglinis siya." Ayan, shout out kay Kawai Kawai. Nindot nga pangalan ba? Kawai Mamita. "Galing niyo po. Message, mas message linis na kada ko parang gasakit. O basta. Shout out kay Neltic Vlogs. Ayan, shout out kay Neltic Vlogs. "Ang galing mo maglinis kalugit, the best. Thank you so much." Welma Monofil. "Na-miss kita, Mr. Kalugit. Thank you so much." Shout out kay DGMT Davao Jensen Massage Messenger, basta yon. Hello po, wala po kayo dito sa downtown. Wala po. Shout kay Gisa Palabrica. "Kanindot unta og magpakadiri sa Cebu, Mr. Kalugit, kay ako jud ipalugit ang akong tinggil." Char lang. Nahubag, happy na 3 months o 4 months siya nga nagahubag. Shout kay Mona Clemente. "Patay na yung malaki niyang kuko, dapat alisin na yun para tumuan ng kuko." Ayan. Okay, shout out kay Ophelia Luticel Suave, Glenda Kumawas, shout out Christy Amparo, shout out kay Mayor Queen Poblador. Yan mga kalugit, shout out kay Christina Vina, shout out kay Minan Divicola, Glenda Kumawas, User, shout out, Mari Dominguez, shout out kay Linda Venezuela, shout out kay Pamela Cayerojas, Shoutout kay Maria Levy Bailoses. Shoutout kay Jerry Gerrit Gaspi. Jeret Ligaspi. Shout out kay Gertradis Abot, kalisod na ning pangalanan nila. Oh. Kapoy kay mag ano. OE naman si Ate Diyos ko Lord. Maricheline. Rowena Gravanti, shout out. Gerald, shout out. Ipikit, shout out kay Jennifer Cabanungan, shout out po. Ayan, Sir Mr. Kalugit, shout out kay Jennifer Cabanungan, Angelo, shout out. Ayan mga kalugit. Mga kalugit, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga sumusuporta palagi sa akin, kahit pinapaulit-ulit ko minsan aking video dahil minsan hindi ako nagva-vlog sa sobrang busy at daming customer ko dito sa salon. So mga kalugit, daghang salamat po sa inyong lahat. Marami po salamat sa mga nagtitiwala lagi po sa aking talento. Daghang salamat. Huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much, guys. All bye-bye!